Last man jump. Last man jump to.
Last man jump.
Oh. Last man jump. Ito, dalawang rope na to, walang maiiwan na rope lahat.
Ah.
Ito, pag hinila natin to pare-parehas, malalaglag na to.
Ah.
Pero sa yung isa, lock.
Ah.
Okay?
Yeah. Master, performing last rope.
Last man jump.
Last man jump. You know. Yun. Paano di ano yan kuya tatanggalin sa taas?
Ha? Hilahin mo yung kabila.
Yan.
Oh.
Hilahin niya ano.
Hilahin natin yung kabila. Hilahin mo yung kabila. Yan, ako na, ako na.
Yun oh. Ang galing. Yan ang struct.
Yan, hilahin natin sa taas.
Okay ba?